Okay, good morning. So yan, dito tayo sa Catalunan project mga kamukil. Okay. O, dumating ako dito pasado alas 7 o malapit na alas 8, no? O alas 8 talaga. O, dumaan pa tayo sa Tigato. Plaster pa natin yung mga kasama natin doon. Okay, hindi natin patagalin mga kamukil. Update tayo dito kasi marami ding nag-aabang dito, gustong tumingin sa trabaho namin. Lalo na yung mga bagong papasok na kliyente natin, no? Naghihintay sila. So, may schedule kasi tayo mga kamukil. Meron tayong apat na project na waiting, kaso lang hindi ko na kayanin, no? Napaka-stress kapag sobrang dami ng project. So maraming project, maraming tao. O pagka marami tayong trabaho, marami din problema. Mabuti na lang itong ganito, dalawa, maintain natin, okay na to, no? So ayan po sa kanila, maghihintay sila. Maraming salamat, no? Ayan, update tayo dito mga kamukil. Alright. So, bali, pang day 70 namin ngayon mga kamukil, no, yung final talaga namin na trabaho dito. Although kung susumahin, nasa mga 20 days o 21 days na kami dito mga kamukil. Pero yung ilang araw dito, pagpunta namin dito, nagplastar pa lang kami, wala pa kaming trabaho masyado. So yung umpisa namin pag-layout hanggang ngayon, nasa 17 days na kami dito. So ito na yung ganap mga kamukil. Dati-dati, sa mga previous upload nyo nakikita nyo, nandito yung unang wall ng bahay na to, yung ganyan. So tinibag namin. Itong unang wall mga kamukil, isa kasi itong subdivision, so precast to, no? Halos-halos buhos to. Pinorma una yung mga bakal, tapos pinormahan kaagad, tapos binuhusan yung wall. So ito na siya, oh. Ito yung mga tinibag namin. Yan. So ito mga kamukil, hindi na namin sinagad sa pagtibag kasi flooringan din to. Hanggang 20 cm yung iaangat ng flooring dito sa driveway niya mula dito sa main gate. O, itong gate, babaguhin natin to. Sliding din yung gusto ni Sir Herbert dito. Sliding, no? Yung gusto niya, papunta doon yung palo. Kasi dito banda, yung walang masyadong gamit. At mga nagtatanong, ano yung mga bakal na ginamit namin? Gamit namin dito, dalawang klase lang ng bakal. Meron tayong, o dalawang size lang ng bakal yung ginamit namin dito. Pero isang klase ng bakal lang pala yung ginamit namin dito. Deform bar, no? O kabilya sa Bisaya tinatawag. Right? So, 12 mm at saka 10 mm. Yung 12 mm namin mga kamukil, ito yung ginamit namin pamposte, parilya natin sa poste at saka puting rebar natin at saka yung ating deform bar natin na nilatag sa sukalo natin bago natin ipinatong yung ating mga hollow blocks. Okay. O, dito tayo sa bandang likuran. Dito mga kamukil, ito yung harap ng bahay na to. Ito.
So yung entrance nito, entrance door nito noon dito, nandito nakalagay. Yung tinibag namin, nandyan talaga banda yung entrance door. O ngayon, malilipat siya dito. Dito yung magiging entrance door. O ito mga kamukil, dudugtungan natin to papunta dito. Yung manhole na yan, papaila natin ng CHB. So itong pader na to, as is na to, ito na yung susundan natin, papatungan natin. Agad, sagad dun sa taas, no. Dahil itong space na to, magiging sala nila. Dito, sala. Tapos dito banda, sa gitna, magbubutas tayo dito ng hallway, papasok sa bahay na to. Nasa 120, yung laki ng opening dito na i-open natin at wala na siyang pintuan. Open lang talaga siya. Tapos, dito tayo sa tagiliran. Dito rin mga kamukil, magpa-pile din tayo dito, papunta dito. Opening din to, 120. Kasi ito din yung magiging daanan papuntang dining area nila sir, o kusina. Andito malalagay yung kusina nila, yung countertop. Dito natin ilalagay. Tapos, ito, ganito kalapad, ganito kalaki yung space. Malaki ito mga kamukil, mula dun. Napakalaking bahay na to. Mula dun, sagad dito. Ayan. So, ito yung magiging dining area nila dito ni sir. So, dito sila naghahalo, no? Sobrang init ng panahon. Shout out sa lahat ng mga construction worker. O, gumawa tayo ng paraan upang hindi tayo masyadong tamaan ng init, no? O, tulad nito, gumawa sila ng pangharang sa init, no? Yung mga sinira naming yero, pinatong nila sa taas. Protection init mga kamukil, at siyempre huwag tayo pawawala sa tubig. Sa kabila din mga kamukil, meron din na construct doon, no? Two stories yung banat nila. Ano? Yan. O, balik tayo dito. Okay. Pagdating dito mga kamukil, yung original plan nito, may isa pang kwarto dito na maliit, no? Pero sa tingin ko, pwede naman siya singitan ng kwarto. Magtitira lang tayo ng hallway dito ng mga 1 meter. Ito. So, yung pinaka-fix dito, may CR doon. Yan. CR at saka sa likod niyang wall na yan, may CR din tayong gagawin dyan. Napapansin niyo yung ating mga dowels, nakaabang na yan para sa CR. So, lapad na CR dyan, 150 by 2 meters. Yung ating CR dyan, 150 yung ganon. Yung haba niya, papunta dito, 200 cm, no? O, yung abang namin dyan, lampas 200. Para pag finishing natin, pag tiles natin, yung eksaktong sukat ng 2 meters is makukuha natin. O dito, pinahuli muna namin kasi titingnan daw muna ng may-ari kung papagawan pa ng kwarto. Okay. Tapos dito tayo. Dito mga kamukil, napapansin nyo, ito yung dating pintuan nila. So, hanggang dito lang yung bahay na to. Ito, wala pa tong gamit dati, no? Ngayon, pinapirol na ni sir. Sagad na. Dito na yung magiging kainan nila. Pagpasok natin dito, may opening din dito na 1 meter. So, daanan din to papuntang kusina. Bali, dalawa yung daanan nila.
Ayan. So, may plano to mga kamukil, may original plan. O, hindi naman nasunod, na-revise, no? So, gaya ng sabi ko, dapat pag magli-layout, nandyan yung may-ari. Yan, para yung mga gusto niya masusunod natin. Ito yung pinaka-hallway dito. So, ito na yung dalawang kwarto. Napakalaking kwarto. Isa, dalawa. Yan. Ito. Ito yung pangalawang kwarto. Ito yung pang-apat. Ito yung pantatlo. Ito yung pang-apat, no? So, itong nakikita niyong mga dresser dito o cabinet, matatanggal to kasi yan yung ating hallway papunta doon. Ayan. So, ito yung opening ng hallway, 120. So, yung mga pintuan dito mga kamukil, plinano na namin to na pagpasok ng higaan o mga katre na ipapasok, kunting slanting lang pasok siya kagad dito. So, yung pintuan naman sa kwarto na to nandito, kalagay 90 cm. So, doon siya dadaan, diretso dito. You know? So, yung pintuan naman ng kwarto na to, dito siya makalagay, dito. Yan, pagpasok, dito na lang, diretso. O, yung pintuan naman ng kwarto na to, ito. Ito siya. So, doon dadaan yung katre, kunting slide lang. Yan, makakapasok ka agad, no, yung katre. O, itong pintuan na to, para sa mama nila, dalawa yung, o itong kwarto na to, dalawa yung pintuan dito. Isa dito, meron din dito. Preparation to mga kamukil, baka sakaling magpalabas yung, o palabas yung matanda dito, papunta doon sa labas. O dito na siya dadaan, hindi siya iikot doon. So, ito yung trabaho namin dito. Ano? Patuloy sa pagpa-pile, no? Dahil tapos halos-halos tapos na sa pag-layout mga kamukil. By Sabado ng gabi, punta akong Iligan, no? Para mapatrabaho din doon yung isa nating kliyente na dati nating kliyente na may pinapatrabahong konti. Ito na yung forma niya. So, Lunes, siguro sila Master Bonnie doon na magbabakal na para sa ating rope beam. O, Sabado ng gabi, pasa na ako ng quotation sa mga bakal at saka sa roofing, no? Ikukut ko na to bukas, susukatin ko tong sa taas mga kamukil. Ikukotasyon ko na lahat yung roofing at saka mga bakal para makapagkambas na din yung may-ari dito kung saan siya makakahanap ng mga murang bakal. Okay. So yan mga kamukil, lalatag na lang ng parilya sa taas para sa roof beam. Lahat to may roof beam to mga kamukil, palibot. O yun yung magpapatibay talaga sa taas. And then magpa-pile pa tayo ng CHB. Tapos sa roof beam may piling tayong CHB. Lalo na dito kasi firewall. Importante yung may hollow blocks pa tayo pataas dito sa firewall. Lahat to, one-sided yung forma papunta doon, yung bubong. Pero naka-layer-layer siya mga kamukil, tatlong layer to. So nasabi ko naman sa may-ari kung ano yung forma sa bubong dito. O sa Sabado ng gabi, mamayang gabi, trabahuin ko to mga kamukil. Kung ilang bakal yung magagamit, mga tubular, at ilan din na piraso yung roofing yung ating ipapabili at gaano kahaba-haba yung mga roofing na kailangan dito.
Okay. So halos ano na siya mga kamukil. Buo-buo na. Ito lang kasi na part dito mga kamukil, yung pinakamalaking trabahuin. Diyan sa kabila, hindi na masyadong gaano kalakihan, no? So by Monday, meron na tayong electrician dito para magtatanim ng mga utility dito sa mga gilid kung saan ilalagay yung mga outlet, yung mga switch. Tapos meron na rin tayong magpapalitada, no? May magsusunod sa palitada, especially dito sa likod. Kailangan palitadahan na to. O dalawa o apat na tao yung mapupunta dito. Dalawang labors saka dalawang scale. Yung isa magpapalitada, yung isa naman magtatanim na ng mga electrical. Napaka-importante na yun. Bago magpalitada, dapat makatanim na tayo ng electrical. So schedule ng ano dito mga kamukil, plumbing, lahat ng mga plumbing system dito sa gilid idadaan. Hindi natin tatabunan, walang makatago dun sa ilalim ng flooring, no. Just for in case na magka-trouble, dito lang hahanapin sa gilid. Yan. Palibot. So yan lang mga kamukil, no, yung ating update dito sa Catalunan project. Right.